Oh hahay, uli na gid sila guys. Iapil-apil pa ko nga kuan prospect sa mauli nya gibilin day ko. So ako ditong nabilin guys sa ilang grupo. Swerte gini sila guys kay sa pizza dos pa ta ni ilang human sa kontrata nya naunhan pa ko nga pero ampay man pud nila lagi kay mao man ni pinaka the best nga feeling sa atong trabaho kaning ting-uli na guys. So mao ni ang sitwasyon nila ganina ang uli diri sa Peru. So kana inig nao guys. So kay busy man to sa pikas kay may laing trabaho ang uban. Kung kana ra sila may nag-iya-iya og kuan ay. Dako kay ngisi oh. Dako kay ngisi sa karaho oh.
Adios amigo, adios. Adios, adios.
Unsa naman pod, ah?
Hola.
<laughs>
Sunod.
Ay, haya nila oy. Ya, dara ay. So pilot ladder ilang inaugan guys, kana hadlok, hadlok kay na guys. Okay. Mugunit jud kaayo ana inig naog nimo kay di ka manggunit ana. Aw, sigurado jud ka sound jud ka tong dagat. Oh, hadlok kay na guys oh. Di mo tunong na imong tiil ana na. Patso jud ka. Doon para ba mag airport. Pero hayahay ni sila kay maka-hotel man ni guys. So wala ni sila problema ni. Jarang Disney Princess oh. Hinay kayo mo naog oh. Sureball ba? Ano yung mga ninaugag sureball, sureball, sureball. Oh? One step at a time ba? <laughs> So pag naog gani mo mga ingani guys, siguro wa jud ay jud kalimti ng 3 point rule guys nga dapat tulo jud naka points ang sa imong lawas ang kuan ang naka sana ay nakalapat ba, ah, pa, dapat sure ball jud na guys kay paulian na guys. Hinay-hinay lang kay nakanaog ra man gihapon. Ay, kadami sa feeling nila oh. Kwarta ay nagibiyaan. May ta sunod buwan og malahos nung hawa da. Di apa mo kinakusgan na EB oh. EB James, BB James, paspas kayong naog BB James oh. <laughs> Kana. So maayong pagbakasyon ninyo mga amigo.
Ocean deep inside my soul, your love's the current takes control.
Vamos!
Every ripple, every sway washes my lonely blues away. With you, my love, I'll always stay.